Naniniwala naman si Senator Christopher Bong Go na dapat pa rin bigyan ng kaukulang paggalang ng Senado at Kamara si dating Pangulong Duterte hinggil nga huyan sa mga resolusyong humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC. Ayon kay Senator Go, irerespeto pa rin naman niya ang anumang mangyayari kung magkakaroon man ng pagdinig hinggil nga huyan sa nagdaang administrasyon.
Respeto rin po natin sila sa House of Representatives, sense of the Congress, no? Kami naman dito sa Senado, kung saan po makakarating yung pagdidinig ng ating chairman, nire-respeto rin po natin yan.
Nang tanungin naman kung dadalo kaya si dating Pangulong Duterte sa mga pagdinig, sinabi ni Senator Go na nasa kanya na raw ho ito kung handa ito magsalita tungkol dyan. Samantala, nagpahayag din ng suporta si Senator Go sa kapwa niya senador na si dating PNP Chief Senator Bato de la Rosa na nauna na nga hong itinuturo ang sarili bilang number 2 accused sa investigasyon ng ICC.
Sinusuportahan po namin si Senator Bato bilang kapartido at kasamahan sa Senado. Dahil naniniwala po ako na ginampanan lang po ni Senator Bato de la Rosa ang kanyang tungkulin bilang Chief PNP noong panahon ni dating Pangulong Duterte. He was
Brigada Balita.